Pinaka-finish natin, ayan mga boss, naka ano na, naka stone na, nakalagay na po, nilagay ko na kahapon. Ayan, no. Ang kintab, tapos makinis. Makinis po. Boy.
Salamat, Boss Bugoy. Maraming salamat. Sa inano mo sa amin sa pagkain.
<laughs> Tanghalian, yung tanghalian. Kain po tayo mga boss. Ayan, daming kanin, no? Good morning po. Caniguan Project muna po tayo. Yan, medyo umulan po ng konti kanina. Kaya basa po yung kalsada. Tapos dito na lang po tayo dadaan sa ilalim. May playground na yung mga bata rito, oh. So sa may cover court tayo dadaan. Puntang Caniguan Project.
Yan, may harang yung nagtitinda ng mais. Thank you. Wala nang tubig yung putol na kalsada rito, mga boss. Wala nang baha. Ano lang po, basa sa ulan. Yeah. Ayun, nandito na tayo. Caniguan Project. Makulimlim yung panahon mga boss. Umagang makulimlim. Wala pa yung ibang tropa natin. So yan mga boss, nandito na po tayo sa dream house ni Ate Aida dito sa Caniguan Project mga boss. Good morning, good morning. Ayan, at dito na po tayo mag-a-update dito sa ginagawa natin dito ang bungalow house dito sa Caniguan.
Talaga siya.
Ayan. Malapit na po. Malapit nang matapos yung ating project dito. Tapos, oh, si Master George nandito.
Morning, boss. Baka mabasa yung mga service ko.
Ayan si Master.
Si Jao, tsaka si JR.
<laughs> Ayan mga boss, oh. Nakakotse pa si Master George, oh. Dala yung kanyang service na Mirage G4.
<laughs> Side mirror.
Mitsubishi. Baka daw di mabasa. Ayan, buti pa si Master, ha. <laughs> Sana all.
Baka mabasa si Badyaw.
Oh, Fernando. Saan ka galing? Good morning, Fernando Yumang. Ano ka ba't?
Bibili sigarilyo.
Sigarilyo? Mamaya, ano? Mamaya nga na, Sabado. Sabado ngayon. Punta ka mamaya. Ah, paganda ng paganda mga boss. Tapos yung mga grills natin, tapos na po yan. Ano lang, pintura na lang. Tapos na magmasilya. Oh. Ate Mariat, good morning.
Hi, good morning, boss.
Ayan, si Ate Aida.
Tao palto ka pa.
Ayan yung client natin, si Ate Aida. Nasa Colorado, USA. Ayan, ah. Good morning, Ate Aida, dito.
Hi, good morning. Kumusta na?
Ayan, wala. Ito. Malapit nang mayari yung ano, yung dream house mo. <laughs>
Oo nga eh. Excited na ako.
Oh, <laughs> konting ano lang, konting kembot na lang.
Para maka...
Ha? Konting kembot na lang, matapos na.
<laughs>
Salamat ha. Shout out sa mga good worker mo. Pulido ang gawa.
Ayan. Ayan, thank you Ate Aida.
I'm proud of them.
Okay, so yun mga boss, yung client natin nasa Colorado, USA, si Ate Aida. Ayan, dito yung kanyang dream house na project natin dito sa Caniguan. Ayan, malapit na. Ayan, liyan na lang. Pagkatapos yan, ano, paano natin ng epoxy primer, pa-spray natin. Ne, Master?
Ah.
Ano yan, almusal?
Bawon, boss. Masulit yung panahon eh.
Ah, kakao. Kasaw muna, kasaw, Master.
Kasaw Badyaw. <laughs>
<laughs> Kasaw. Ayan yung mga pinto natin.
Ayo.
Patuloy pa rin ang pagbabarnish sa mga pinto natin, si Fernan. Ayan. Tapos meron siyang black dito, pinaka-design niya, guhit. Bye. Ano yan?
Ano, skin cut.
Oh, kasaw muna, kasaw.
Kasaw, yaw. Boy ka.
<laughs> Ano, magbago ka na. Bago ka na.
May panahon ba?
Ah.
Basta ka man, nandyan ka na lang.
<laughs> Ito yung mga pinaka-finish natin. Ayan mga boss, naka ano na, naka stone na, nakalagay na po, nilagay ko na kahapon. Ayan no. Ang kintab, tapos makinis. Makinis po. Walang ano, walang ano, yung tawag ito, bay, walang ano, salat. <laughs> Makinis po yung mga pinto natin. Yung mga pinto dito. At saka dito sa CR, okay na rin po. Ayan, no, meron siyang design na kulay black. Tapos dito, second coating ko na sa ano, sa QDE, Boysen, yung mga cabinet para malagyan natin yung mga pinto.
Morning, good morning mga idol.
Ah, yan ah.
Si Rudy Boy, wala si Rudy Boy mga idol.
Kasaw tayo tayo guys. Si Bartolome.
Bartolome!
<laughs>
Bartolome ah.
Nasa ano po? Nasa ano po si Bart, nasa Plaza Project. Yung mga ibang tropa natin. Ito, nakabukas na po yung kitchen lababo. Di pare, tatanggalin mo natin yung ano, forma. Tapos pwede nang ma-finish kasi baka Monday, pwede na pong tatapusin yung tiles dito.
Para makagawa na yung nook bar natin. Kaya may kailangan mapinis muna yung ano, yung sa side dito, mapaplastering po yan. Tsaka to, matatanggal na yan. Para sa Lunes, prepare na prepare na. Pwede na pare, no?
Pwede na yan, boss.
Pwede na.
Asa pare? Yung ano natin pare.
Oh, saan kayo na kumpare?
Ano kasi pansin nandun eh.
Wala pare, busy pare.
Kala ko magninong mo. Ninong mo to.
Hindi, mga gano'n lang.
Magkalupa o makawangis.
Pwedeng pwede ko, pwedeng hindi.
<laughs> Mga boss, pinalinis ko na itong dito para ma-primer na itong ano natin sa terrace, yung railings natin, grills. Ayan, oh. Kailangan malinis po dito, walang alikabok. Spray na lang po gamitin natin, compressor. Ano, compressor lang gamitin natin, no? Yung isang compressor.
Maliit.
Ayan, bali dalawa po yung ano natin, yung compressor natin. Bumili po tayo ng bago. Request ni Fernando Mendoza ito. Ah, kumusta yung ano natin, bagong compressor?
Ah, good, very good.
Ay, good, ayun mga boss, oh.
Ayos na ayos.
Ano to, binili ko po to, nasa 12,300 po. Yan, bago. Bago po yan. Double na piston daw yung gusto niya, yan, oh. Maganda na, maganda. Malakas sa hangin, no? Ay, master, malakas sa hangin. <laughs> At tumatawa si master, ha?
Mahangin yan. Mahangin. <laughs>
Anong ginagawa mo? Ah, sira gawa?
Ah, sira naman, boss.
Ah, sira naman.
Pagkatapos gawa, sira.
Ayan, tapos final na yung finishing. Para sa Monday, diretso na. Sabado po ngayon mga boss. Payday ng mga tropa natin.
Gawa, sira, sira, gawa.
Ito, final painting ko na to sa QDE. Ano, lagyan muna, ano?
Oo, boss.
Di ba madilim? Lagyan mo ng ilaw. May ilaw tayo doon.
Okay lang, boss. Malaki naman yung mata ko. Kaya-kaya. Kita-kita naman.
Attorney Vince Calara. Ayan, naka-attorney ka ngayon, di ka naka-boss Mac, ha? O, shout out kay Vince Nelson.
Shout out, Attorney Vince Nelson Calara. Baka naman.
<laughs> At saka ito mga boss, tigisa sila ni Mel tsaka ni Bay dito. Pina-final painting ko na. Tapos itong dito, pinatatanggal ko na yung mga gamit dito para ma-finish na rin po to. Malagay na yung mga pinto.
Ayan o. Yun na lang po ang wall. Wall ang pinapinish natin. Ito okay na po to. Kailangan po mauna yung ano, yung varnish bago tayo mag-final sa wall. Kasi ano, spray po ginagamit natin. Di naman po tayo pwedeng mag-tape dito kasi mababakbak pag tinanggal natin. Kaya mauna muna yung mga pinto tsaka hamba sa varnish bago tayo mag-final. Final painting dito sa wall. Semi-gloss ng Boysen po yan. Ayan po. Lacquer sanding sealer po. Pagkatapos yan, clear gloss. Pina-apply ni Fernan. Tanggalan mo na itang kaya lutong na. Lutong, tanggalan mo niya naman. Hawa. So yun mga boss, iwan muna po natin mga tropa natin dito. Tapos nagdala tayo ng mga scaffold na di natin ginagamit para madala dun sa Plaza Project. Kaya mamaya na po susweldohan yung mga tao. Tapos si Ate Mariet nandito, tsaka si... Oh, saan ang biyahe natin ha? <laughs> Wala pa yung driver?
Wala pa yung driver, boss.
<laughs> Eh, wala pa yung driver nila. Dito, nakatambay siya kasi mabaho po sa loob. Yung amoy ng ano, yung amoy ng sanding sealer, yung nagbabarnis, ano? Okay.
Okay, bye-bye.
Alis muna ako. Wala pa yung driver, siguro mamaya pa. <laughs> So ayan mga boss, Plaza Project muna po tayo. Dito na po tayo. Mabagal sa Yamata, mabagal. Dito pala sa Kagi Project. Lagay niyo lang doon ha, Yamata. Anong balita, Yamata?
Ayos lang. Good morning pala mga boss. Boss Bugoy, shout out.
<laughs> Sino pa siya shout out mo?
Boss Sabing, magbago ka na.
<laughs> Ay, yung mga manok. Ay, yung mga manok, kompleto pa yung manok doon?
Kompleto yan, kompleto. Walang bawas yan.
Bakit? Ano na, nagbago ka na?
Nagbago na ako.
<laughs>
Dati, ano, Alpa Dakma. Ngayon, hindi na.
Alpa Dakma daw.
Alpa Dakma.
Ano yan? Wala na yung mga Alpa Dakma, mga boss. Wala na daw. Ano na yung grupo ni Jamata? Giba na. Ito yung railings, yan.
Ano lang po yan, grinding, tapos masilya, pintura. Ayun, tsaka dito mga boss, binalagyan pa ni Boss Pugoy itong dito sa kabila. Ayan, mula na naman. Ito yung ano, pinabubuo ko yung tatlong poste rito para design natin. Ayan, no. Tanggal na yung forma dito, tapos yung nabubuhusan. Ano mga boss, pantay-pantay po yung ano niyan, yung level niyan, lahat ng poste. Ito, baklas na rin yung ano, biga. Lipat natin sa kabila, ano, Sheila? Ayan, nakatupad kayo ah. <laughs> Tupad. Yung uniforme ng tupad, ayan. Saka yung isa, tupad pa rin. Ambon. Maambon mga boss, ano? Pero pwede pa rin sila. Ano lang naman, medyo mahina lang yung ulan. Ayan, oh. Meron din dito sa kabila. Para safety. Safety yung mga umaakyat. O, Jaw, nabuhusan na. Tapos ito, forma, no? Bali, tatlo po ito mga boss. O, Sabado ngayon. Anong ulam natin?
Ano? Baboy. Tsaka pabo.
Hindi. Ano? Adobo.
Adobo. Adobong baboy. May kasama pang itlog.
<laughs> Oh, pasalamat ka kay Boss Bugoy.
Salamat, Boss Bugoy. Maraming salamat sa tangal sa inano mo sa amin sa pagkain.
Dara. <laughs> Tanghalian, yung tanghalian.
Tanghalian.
<laughs> Ayan, nakaporma na po to para mabuhusan na rin mamaya. Tsaka yung ano, yung dito. Tatlo po yan, tatlong poste pinaka-design niya. Dati pong nakaabang na may design dito ang tatlo, kaya bubuhayin po natin. Ayan yung tatlo. Solar light ni Boss Pugoy dito. Ayan, nakabuhos na rin to. Ayun, tsaka yung sa kabila. So yun, kain na po tayo. Time check po tayo, yan o. Quarter to 12. Ayan, daming kain ah. Yan, adobo ni Mark. Mayroon pang ibon, ano? Yamada! Ah, tataba ka na naman yan ah.
Taba ko ngayon. Gusto na, gutom na gutom pa naman ako.
<laughs>
Yan, yung panyantok ng kanin, nandyan, nandyan. Meron dyan.
Kain na po tayo mga boss. Ayan, daming kanin, oh.
Adobo, adobo.
Si Yamata, painom mo muna ng tubig. Ah, <laughs> Jar.
Kaya marami kanin, baling marami.
Painom mo na yung pantalon, bay may pakanan.
Magkati kanin.
Ikaw, painom mo na yung pantalon, bay may pakanan.
Bate, katabi ka makalaw.
<laughs>
Chow, yung puro taba lang sa'yo, Chow, ha?
<laughs>
Bawal ka nito kan, Chow. Laman.
Yun, may ibon.
Basa.
Okay, okay. Akin na to, akin na to.
Manda na.
Okay. Muna muna tayo sa ano, sa ulam.
Yung upuan, oh, sabi. Ayan, yung upuan. Ito pa, oh. Yan, diyan ka.
Ayun, no? O, Jaw, tapos ka na?
Ako, di na ako makatayo.
Kaya inubos mo, oh. Mga boss, oh. Ubos. Simot, simot. Tapos yung tayo, meron pa, oh.
Kaya ko na.
Ayaw na?
Ulam na tinira na, eh, boss.
<laughs> Ulam.
Ulam.
Ulam lang mga tinira ni Jamata, mga boss. Ah, kasaw mo na, kasaw, kasaw.
Boss Pugoy, kasaw.
Salamat ka sa...
Salamat sa baboy.
Anong luto yan?
Adobo.
<laughs>
Luto ni Pare Mokles.
Ayun mga boss, yan ha. Sarap, sarap po ng tanghalian po natin. Sana sa susunod meron pa.
Sana sa susunod meron pa.
<laughs> Ayun. Ayun mga boss, nakabuhos na po sila ng mga poste. Ito. Ito okay na yan. Tapos okay na rin to. Yun na lang po. Tsaka yung tatlo doon. Doon mag-asinta tayo ng ano doon, ng CHB doon. Wala siyang poste.
Okay. Ayan mga boss, yung update natin dito sa Plaza Project. Sabado po ngayon, kaya hanggang ano lang po tayo. 3:37 mga tropa. Ito, meron ng railings. Pero si Buddy overtime. Ayan. Ay mga tropa. Sweldo na. Ito, naka ano na to, naka primer na po itong mga ano, mga tubular natin. Epoxy primer po yung ginamit natin para makapit, matibay. Tapos yan, pagka na framing na yan, pwede na natin na pinturahan ng epoxy, ano, ng automotive. Final painting, final paint, automotive po. So ayan mga boss, may na po yung vlog natin. Ayan. Sabado. God bless po.